Sa pagpapatuloy ng laban ng Mansalay at Baco, sa pagsisimula ng second quarter ay ipinasok na nga muli ni Coach Andrea si Mendez na makikita pa ang paghinga ng malalim habang pinagmamasdan ang mga manlalaro na tumayo mula sa bench ng kalaban. Napatingin nga rin siya kay Larry na parang nawala na naman ang kwela sa itsura nang siya ay makita. Pero ang mas pinaghahandaan niya ay ang manlalaro na nasa likuran ni Dizon, Velasquez, De La Rosa at Murillo, si Dennis Ibon. Kung mandidiri ako o mag-aalangan na siya ang defender ko, ay hindi kami basta-basta makakahabol sa laro. Isa pa, kailangan ko nang tanggapin na ganitong klaseng strategy ang ginamit nila sa akin. Wika nga ni Ricky sa sarili na napakuyom ng kamao at napatingin sa apat niyang makakasama sa loob ng court. Pati ang mga ito lumalayo sa akin. Sabi nga ni Ricky na pasimple pang inamoy ang kanyang uniforme. Naroon pa rin nga ang amoy, pero hindi na raw ganoon katapang dahil nag-spray siya ng pabango. Kasama nga ni Mendez sa loob ng court si Salome, Tuason, Alcoba at si Punsalan. Pinagpahinga muna ni Andrea si Gerald para kung sakali raw na hindi pa rin daw niya kayang maglaro ng maayos ay makakapagpahinga ito. Pero hindi na iyon mangyayari. Wala naman akong ibang pantapat sa defender ko kundi ang, sabi nga ni Ricky sa sarili na mabilis na sinambot ang bola mula sa inbounder na si Punsalan. Ang basketball skills ko. Sabi nga ni Mendez at pagdating niya sa gitna ay agad na siyang pumesto para tumalon at magpakawala ng tres. Napaseryoso ang mga taga-Baco pero maagap na nakaabang si Ibon na tinayuan kaagad sa harapan si Mendez. Ang mga manonood nga na tulad ni Baron at Ray ay napatawa na lang ng pilit nang itaas ni Ibon ang kamay nito. Napaseryoso naman si Ricky nang dumapo na naman sa pang-amoy niya ang nanununtok nitong putok. Kasunod din nga nito ay ang biglang pagbaba ni Mendez sa bola. Yumuko nga siya at biglaang nilampasan si Ibon na ikinaseryoso ni Dizon. Nakita nila rin na nakangisi si Mendez na ikinatakbo niya dahil hindi ito maaabutan ni Ibon. Ang bola naman sa kamay ni Ricky ay mabilis niyang hinila nang lumitaw si Dizon sa kanyang harapan. Tinalikuran niya ito at bago pa nga raw makalapit si Ibon sa kanyang harapan ay agad niyang iginalaw ang kanyang kaliwang kamay at ibinato ang bola sa nalibreng sitwasyon.
Iniwan ito ni Dizon at ito nga ang naging kapalit noon. Mabilis na pumesto si Tuason sa left wing ng 3-point territory at doon na nga kumawala ang bola na hinalit lang naman ng matindi ang net sa pagpasok nito ng walang kasabit-sabit sa ring. Napangiti pa nga si Ricky nang mapatingin kay Dizon. Sinambot naman ni Velasquez ang bola at napaatras siya nang bumigla ng litaw si Mendez. Muntik na, sabi ni Neil sa sarili at kasabay nito ay ang paghalimuyak ng dumikit na putok ni Ibon sa kaniyang defender. Sa akin, Neil, mag-iingat ka sa isang iyan. Sigaw naman ni Larry na tumakbo upang hingi ng bola. Si Velasquez naman ay napaseryoso na lang nang hampasin ni Mendez ang bola sa kanyang palad. Nang makita ito ni Dizon ay napatakbo siya para harangan si Mendez na nakuha ang bola mula kay Neil. Pinagdalawahan nila si Mendez kaso ang bola ay biglang gumulong sa dumating na si Alcoba at pagkadampot doon ay mabilis itong tumalon papunta sa basket. Isang libreng layup ang ginawa ni Alcoba na kinaseryoso ng mga taga-Bako. Si Larry nga ay napakuyom ng mapatingin sa umaatras na si Ricky. Palagi mong ingatan ang bola. Ipasa mo kaagad sa akin. Kasi kapag nakakita ng kaunting sablay sa iyo si Mendez, ay malaki ang chance na maagaw niya ang bola. Bilisan mong mag-decide. Sambit nga ni Dizon at siya na nga ang sumambot sa bolang ipinasa ni Murillo. Mukhang game na si Ricky ngayon. Titiisin na niya ang kanyang defender at kailangan namin paghandaan ito ng mabuti. Sabi nga ni Larry sa kanyang sarili na agad namang binantayan ni Tuason pagdating niya sa kanilang side. Isang mabilis na pasa nga ang ginawa ni Larry sa sentro nilang si Murillo na kaagad na pinostihan si Punsalan. Kinalabaw nga niya ang sentro ng Mansalay at kasunod nito ay ang pagtalon niya paharap sa basket. Isang semi-hook shot ang kanyang ginawa, ngunit sumablay iyon na kinaseryoso ng mga taga-Bako. Mabilis namang pumesto si De La Rosa. Nai-box out niya kaagad si Alcoba at nang ang bola ay pababa na, ay doon na siya tumalon upang kuhanin ang rebound. Napacheer ang mga taga-Bako nang makuha ni De La Rosa ang rebound. Paglapag nga niya ay agad siyang tumingin sa basket para muling tumalon, kaso nasundot ni Alcoba ang bola at tumapon palabas ng court. Akala nga ng mga taga-Bako ay kanila na ang bola kaso biglang lumampas sa likuran ni Punsalan si Mendez na tinalon iyon kaagad. Pagkahawak nga ni Ricky sa bola ay bigla niya itong ibinalik papunta sa loob. Pinatama niya ito sa binti ni Murillo at paglapag niya sa labas ng court ay napadiretso pa siya sa ilang manonood na nakatayo roon. Sumilbato nga ang referee at ang mga manonood ay medyo kinabahan nang mapatingin kay Mendez.
Ang aggressive na uli ni Mendez. Umiepekto pa ba ang defender nitong si Dennis? Bulalas ni Coach Gibo na hindi nagugustuhan ang nangyayari. Napunta sa Mansalay ang bola dahil sa ginawa ni Mendez. Pagkasambot nga ni Ricky ay binigla niya ng takbo ang bola na ikinaseryoso ni Dizon. Si Raulo ito ah, sabi ni Larry na itinodo ang pagtakbo para habulin si Mendez. Hindi raw ito maaabutan ni Ibon kung ganito ang gagawin nito. Mabilis nga niyang nilampasan si Ricky at nakahanda na nga rin siya kung ito ay biglang hihinto. Ginitgit nga ni Larry si Mendez kaso wala na ang bola sa kamay nito nang ipasa nito ito sa pamamagitan ng kanyang likuran. Isang behind the back bounce pass iyon at naroon na nga si Carlo Tuason na mabilis na huminto sa three line at pinakawalan ng bola. Hinalit na nga muli ng bola ang basket na siya na ang ikinaingay ng mga supporters ng Mansalay. Napangiti na nga lang si Ricky kay Larry nang siya ay humarap dito. Nilampasan niya ito at nagsalita. Sorry pre, gaming mode na ako. Wala na akong pakialam kahit pa ang pinakababantot ninyong player ang inyong idikit sa akin. May ngiting wika ni Mendez at si Larry ay napakuyom ng kamao at napatingin sa kanilang coach. Isang substitution ang ginawa ng Bako at sinabi rin ng gaming officials na 2 points lang ang huling tira ni Tuason dahil nakita sa replay na nakadikit sa guhit ang dulo ng sapatos nito. Pinalabas nga nila si Ibon at ipinasok na nga nila si Michael Uy. Napangiti nga si Henrik nang makita iyon. Tama ang ginawa mo, Mendez. Huwag mong hayaang masira ang laro mo ng amoy ng isang iyon. Mukhang wala nang kwenta ang player na iyon kaya inilabas na ni Coach Gibo. Wika nga ni Ramirez. Ang mga manonood nga ay napalunok na lang dahil parang hahabol daw ang Mansalay base sa kanilang nasasaksihan. Si Ricky nga ay marahang nakahinga ng maluwag nang ilabas na si Ibon. May putok na amoy pa rin siyang naaamoy sa kanyang katawan at sa paligid. Pero hindi na lang daw niya ito papansinin. Inabangan na nga niya si Velasquez na ngayon ay paparating na at hawak ang bola. Pagdating nga nito sa kaniyang harapan ay bumigla ito ng takbo. Isang screen nga kagad ang binangga ni Mendez at dito na niya sinubukang habulin si Velasquez kaso nahuli siya at nakita na lang niya na bumigla ito ng pasa sa ilalim ng basket. Naroon na nga si Dizon na tinakasan si Tuason at nagkat sa likuran ni Alcoba at De La Rosa. Isang mabilis na layup sa ilalim ang ginawa ni Dizon at pumasok iyon na ikinahiyaw ng mga manonood. Pagkasambot naman ni Mendez sa bola ay napaseryoso siya nang si Larry na ang naging defender niya.
Ako na ang babantay sa iyo magmula ngayon, Ricky Mendez. Sabi ni Larry na mabilis namang nilampasan ni Mendez ng isang mababang pagyuko ang ginawa nito na sinundan ng pagharang ng kaliwang braso sa kanya. Magulang ka rin ha, sabi nga ni Larry na nilabanan ito gamit ang kanyang lakas. Sinabayan niya si Mendez pero dito na niya naramdaman ang bilis na mayroon ito. Bumigla si Mendez ng hinto pagkalampas sa gitna at napalampas si Dizon dito ng bahagya. Muli siyang bumalik at dito na nga makikita ang paggalaw ni Mendez pakaliwa na sinabayan ng paghakbang nito. Kakanan ito bigla. Sabi nga ni Larry sa sarili nang makita ang mga paa ni Mendez na tila magsa-sidestep. Kumaliwa si Larry papunta sa kanan ni Mendez. Kaso napaseryoso siya nang lampasan siya nito sa kaniyang kanang bahagi. Kaliwa pa rin ang direksyon ni Mendez at ang galawan ng paa nito ay distraction lamang para isipin niyang ito ay bibigla ng pagbabago ng galaw. Ang bilis, sabi ni Larry sa sarili at nang hahabulin na niya si Mendez ay bumigla naman ito ng hawak sa bola at umatras ang isang paa. Tumalon ito at ang bilis ng pagpapakawala nito sa bola mula sa perimeter. Ooh! Bulalas ng mga supporters ni Mendez na mga taga-Kanubingwan at nang pumasok ang bola sa basket ay doon na nga nagwala ang mga ito. Paglapag naman ni Ricky ay napakuyom pa ito ng kamao at napasuntok sa hangin. Ang smooth ng step back na iyon. Naiwan pa niya si Kuya Larry. Bulalas nga ni Romeo Baltasar na hindi pa rin talaga maiwasang mamangha sa galawan ng kanyang Kuya Ricky. Apat na nga lang ang lamang ng Bako at hindi ito magandang senyales para kay Coach Gibo. Sinenyasan nga niya si Neil at nakuha naman ito iyon. Ang possession nga ay nasa Giants muli at si Dizon nga ay agad na sinambot ang pasa ni Velasquez. Hinawakan nga ni Larry ang bola at hinarapan si Tuason na nakaabang sa kanyang gagawin. Gumamit nga si Dizon ng jab at nang mapasunod niya si Tuason sa bola ay binigla niya ito ng atake na agad din niyang ginamitan ng isang mabilis na pag-atras ng paa matapos ang isang hakbang na dribbling sa bola. Isang mabilis na step back jump shot ang kanyang ginawa at hinalit nito ang basket na kinasigaw ng mga taga-Bako. 40-34 ang score matapos iyon. At pagkakuha naman ni Ricky sa bola ay mabilis na double team kaagad ang ibinigay sa kanya ni Dizon at Velasquez na ikinaseryoso ni Coach Andrea. Coach, sa akin! Sigaw naman ni Andrew at doon na nga si Ricky tumalon ng mataas para ibato ang bola rito. Nakuha ni Andrew Saloma ang bola at kasunod nito ay ang paghabol kaagad ni Neil sa isang iyon. Si Larry naman ay nanatili kay Mendez habang pababa sa side ng Mansalay.
Makikita naman nga ang pagtakbo ni Tuason sa ilalim ng basket. Binigyan nga siya ng help screen ni Alcoba at ni Punsalan. Dumiretso nga ito sa corner 3 at dito na nga mabilis na tumalon si Salome para ibato rito ang bola. Pagkasambot nga ni Tuason sa bola ay agad itong tumalon nang wala ng isip-isip pa. Pinakawalan niya ang bola habang si De La Rosa naman ay sinusubukan pa siyang pigilan. Kaso huli na rin ito at ang bola nga ay tumama sa bakal ng ring at tumalang pataas na tila sablay. Pero dahil sa magandang ikot nito ay bumalik pa ito pababa at tuluyang pumasok sa loob ng basket. Isang tres na naman mula kay Tuason na nangyari at ang mga supporters ng Mansalay ay nagwala dahil doon. Si Coach Gibo nga ay napakuyom ng kamao dahil patatlong tres na raw ito ni Carlo Tuason sa quarter na ito. Pagkasambot naman ni Dizon sa bola ay agad niya itong iniiwas kay Ricky na binigla siya ng steal. Nagkatinginan pa nga ang dalawa at dito na nga sumilay ang ngiti sa labi nila. Gaming mode na rin ako, Ricky. Sabi nga ni Larry na mabilis na nilampasan ang napadiretsong si Mendez. Mabilis na itinawid ni Larry ang bola pero mabilis pa rin nga siyang nahabol ni Mendez. Agad itong tumayo sa kanyang harapan at dito na nga naramdaman ni Dizon ang presensya ng isang malupit na defender. Sugod, sabi ni Ricky at dito na nga si Larry umabante. Ginamit niya ang kanyang height advantage at binangga si Mendez. Kung hindi ka tatabi, okay lang na matawagan ako ng offensive foul. Sabi nga ni Larry sa sarili at sa kanyang pagdiretso ay bigla namang sumabay si Mendez habang ang mga kamay ay nakaangat sa kaniyang harapan. Nilampasan ni Larry si Mendez. Ito ay matapos na umiwas ito pero ang bolang nasa kanyang mga kamay, nawala ito nang magawa itong mahuli nito. Napangisi naman si Ricky na hinabol ang bolang tumalbog papunta sa gitna ng court. Habulin ninyo! Sigaw naman ni Coach Gibo at doon na nga napatakbo si Naoy at Velasquez para habulin ito. Subalit ang bilis si Mendez ay hindi nila kayang sabayan na nasa harapan na kaagad ng basket matapos makuha ang bola. Paglapag nito sa ilalim ng basket ay siya ring pagngiti niya. Pumasok ang kanyang layup na kinatahimik ng mga taga-Bako at ikinaingay ng mga taga-Kanubingwan. Itinaas pa nga ni Ricky ang kanyang mga kamay at napasigaw dahil sa kanyang nararamdaman. Ayos! Bulalas nito at sa pagharap niya sa likuran ay naroon na nga si Larry Dizon na napakuyom ng kamao dahil sa nangyari.
Mula naman sa audience area ay makikita na nga ang pagtayo ni Henrik Ramirez. Saan ka pupunta? Tanong ni Jeric. Babalik na ako ng puerto. Nakikita ko na ang panalo sa game na ito. Walang makakapigil kay Mendez sa mga players ng Bako. Dahil wala namang solid na defender ang team ng Giants na pipigil sa number 3 na iyon. Hindi lang iyon. Hindi pa kasabay ni Mendez si Gerald Valdez. Seryosong sagot ni Ramirez na naki-excuse sa mga manonood na malalampasan niya. Sinuot na nga rin niya ang kanyang sombrero at makikita na nga rin ang pagtayo ni na Carlo at Jules para sundan ito. Mula naman sa team ng Calapan, makikita na nga rin ang pagtayo ni Mover. Uuna na ako sa inyo. Alam ko na ang resulta ng game na ito. Wika ni Flores na kinaseryoso ng mga kasamahan niya. Second quarter pa lang. Wika naman ni Tristan. Tingnan ninyo ang lineup ng Mansalay sa lineup ng Bako. Starting 5 ang gamit ng Giants at sa Black Knights. That's the answer. Uuna na ako team. I-congrats na lang ninyo ako sa team ng Mansalay. Wika ni Mover na sinuot na ang kanyang maong jacket. Nasa unahan na nga rin niya si Rich at sa pagbaba nga ni Flores patungo sa entrance ay may nalampasan pa nga siyang ilang mga nakatayong kalalakihan. Napaseryoso siya dahil nang mapadaan siya sa mga iyon ay nakatingin ng mga ito sa kanya na tila ba may malalim silang ugnayan sa isa't isa. Nakalampas na nga si Mover sa mga iyon at makikita nga sa mukha ng isang lalaking naroon iyong nakasuot ng polo shirt na dark blue at nakamilitary cut na gupit ang paghabol ng tingin sa dumaang iyon. Mover Flores, siya ang team manager ng Team Calapan. Siya rin ang ace player at ang coach nila. Wika nga ng lalaking iyon na makikita ang katipunuan ng katawan dahil sa fitted shirt na suot nito. Gusto mo ba siyang makalaro? Tanong naman ng katabi nitong naka plain black shirt. Fitted din ito at makikita rin ang military cut na gupit nito at ang tikas din ng tayo nito. Try ba natin, Kuya Reynan? Tanong nga ni Romel na makikita ang maliit na pagngiti habang nakatingin kay Mendez. Pati si Ricky, gusto ko ring masubukan kung gaano na nga ba siya kagaling. Pasali rin ako mga pre. Wika naman ng isang lalaking nakasuot ng kulay red na shirt at nakalagay sa bulsa ng kanyang shorts ang dalawang kamay. Pero bago iyon, maglaban nga tayo ng one-on-one care. Titingnan ko lang kung lipas na ang skills mo sa paglalaro.
Hindi ka pa rin nagbabago, Alfante. Para ka pa rin iyong college student na mayabang at feeling malakas. Natatawang sagot naman ni Kier Cunanan na makikitang may buyo na ang tiyan at medyo bumilog na. Pero baka magpas na ako sa pagkakataong ito. Napailing na nga lang si Reynan sa dalawang katabi niya. Pinabayaan mo kasi ang katawan mo. Pwede ka pa naman siguro maglaro, pero bangko na lang. Nangaasar namang wika ni Romel. Ganito talaga kapag may asawa na. Masarap magluto. Eh ikaw, oops, single. Sagot naman ni Kier. At parang may naglalabang pwersa sa tinginan ng dalawa matapos ang kaunting pasaringang iyon. Pulis pero walang chicks? Pwe, siraulo ka ah. Tama na iyan. Hindi na tayo college students. Saway naman ni Reynan na pinaglayo na lang ang dalawa. Ang mga nasa likuran naman nilang mga kasamahan dati sa Sisa Flamers ay napabuntong hininga na nga lang sa ginagawa ni Kier at Romel. Hello mga Lods, tulungan ninyo akong maabot ang ating 750 subscribers. Just click the subscribe button kapag hindi ka pa subscribers at click like kung nagustuhan mo ang update natin ito. See ya!